Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito ang latest update sa lagay ng ating panahon. Ayon sa latest weather update ng PAGASA, patuloy pa ring naaapektuhan ng Intertropical Convergence Zone, I T C Z, ang katimugang bahagi ng Mindanao na nagdudulot ng maulap na kalangitan sa ilang bahagi nito. Inaasahan natin ang patuloy na maulap na panahon na may mahina hanggang katamtamang pag-ulan at pagkulog pagkidlat sa Davao Region, Soccsksargen, at mga lalawigan ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Samantala, ang northeasterly wind flow ay patuloy na nakaapekto sa Northern Luzon na nagdudulot ng maulap na kalangitan at mahihinang pag-ulan sa Batanes at Cagayan Province. Sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, maaari ring makaranas ng pulo-pulong mahihinang pag-ulan dahil sa naturang wind flow. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa, mananatiling generally fair weather maliban sa ilang isolated thunderstorms sa hapon at gabi, lalo na sa eastern section ng Central Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw, wala tayong inaasahang bagyo o tropical cyclone na papasok sa ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy tayong mag-monitor para sa anumang update sa lagay ng panahon. At ang lagay ng panahon bukas? Patuloy nating mararanasan ang maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan sa Batanes at Cagayan Province. Sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, posible ang isolated thunderstorms sa hapon o gabi dahil sa umiiral na easterlies. Para sa forecasted temperatures, Metro Manila, mula twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius, Tuguegarao, mula twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius, Baguio, mula seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius, Tagaytay, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, Legazpi, mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Mindanao, malaki pa rin ang posibilidad ng epekto ng I T C Z sa eastern at southern portions. Inaasahan ang maulap na kalangitan na may mahina hanggang katamtamang pag-ulan. Sa Visayas, Palawan at natitirang bahagi ng Mindanao, magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa hapon at gabi. Para sa temperature forecast, Metro Cebu, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Tacloban, mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, Puerto Princesa, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, Kalayaan Islands, mula twenty-seven hanggang thirty-two degrees Celsius, Iloilo, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, inaasahang magiging twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, sa Davao ay twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, at sa Zamboanga City ay twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa kondisyon ng karagatan, Sa ngayon, wala tayong gale warning sa alinmang bahagi ng ating karagatan. Gayunpaman, pinapayuhan ang ating mga mangingisda, lalo na sa extreme northern Luzon, na mag-ingat dahil sa mahinang hanggang katamtamang pag-alon sa karagatan. At sa ating extended weather outlook, sa Metro Manila, inaasahan ang generally fair weather sa susunod na limang araw, bagamat maaaring maranasan ang mainit na temperatura dahil sa umiiral na easterlies. At ang temperatura mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Baguio City, posibleng magkaroon ng isolated thunderstorms sa hapon at gabi. Ang temperatura mula seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius. Sa Legazpi City, magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. Ang temperatura mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Visayas, walang inaasahang malawakang pag-ulan maliban sa mga localized thunderstorms sa hapon at gabi. Ang temperature sa Metro Cebu mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Iloilo mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, Tacloban mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Mindanao, particular sa Metro Davao, posibleng maulap ang kalangitan na may mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa Sunday at Monday dahil pa rin sa I T C Z. Ang temperatura mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, inaasahang twenty-four to thirty-two degrees Celsius, habang sa Zamboanga City, posible ang maulap na kalangitan na may mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa Monday. Ang temperatura mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Iyan po ang latest weather update. Patuloy na mag-monitor para sa karagdagang impormasyon sa lagay ng panahon. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na updates. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.